Uy, kalaki. Oh, mga buds, grabe kalaki mga buds, oh.
Oh! Oh! Oh!
Wow. Kalaki. <laughs> Alright. Yun mga buds, magandang gabi po sa ating lahat.
Po, mga buds.
Kalmada ngayon panahon mga buds, ngayong gabi, kalmada, kaya subukan namin mag-spear bangkaw.
Ngayong gabi. Yes po.
Bueno, yung bangkaw, you know.
Yes po, mga buds. Yan mga buds.
<laughs> Kasama ko po si Poy.
Yes po, mga buds.
Ayun si Poy, mga buds, gawak ng ilaw.
Yan. Alright. <laughs>
<laughs> Saka si Judel, you know, yung kapatid ko.
Yes po, mga buds.
Odel!
Mga buds.
<laughs> Subukan po namin mga buds, kasi kalmada eh.
Woo! Yeah, alright.
Baka dyan yung babangkawin, ano, spear bangkaw po, no?
Alright.
Yung gamit natin, no?
Yan, yan.
Ang bagong bangka na ginawa ni Poy, mga buds.
Yes po, mga buds.
Ayun ating pangtira. Pangtira to, Poy. Yan, yung mga buds, oh. Yan. Oh, stainless.
Yes, yan.
Ayos, saka may ganso pa tayo, oh. Yan, oh.
May putik-putik pa.
Putik-putik pa, talagang. Mamaya yan, tanggal yung putik niyan.
Okay. Mga buds.
Let's go, mga buds.
Hanap tayo ng dapat mahanap.
Wala mo. <laughs> Yun mga buds, ayan. Ang bangka, oh. Ano kasi ngayon eh. Low tide, low tide mga buds. Kaya subukan natin. Ayan si Poy at si Judel. <laughs> Low tide. Bah, may buwan na pala Poy, ah. Kailan ang kwarto, Poy?
Po, dalawang araw na yun, tatlong gabi na.
Ang kwarto? Yun oh. Buwan mga buds, oh, may buwan eh. Oh, yun. Malapit na magkalate. Kwarto kung tawagin.
First quarter.
First quarter. <laughs> Last quarter.
Last quarter, kampiyonan na yun.
Ano, Poy? Poy?
Pag last quarter, kampiyonan na yun.
Hi. <laughs> Champion na pala. Last quarter na. <laughs> Bukan natin.
Championship!
Ano?
Championships.
<laughs> Yun mga buds.
Yan.
Ito na, tumayo na si Poy.
Good. Oh.
Yun o, si Poy.
Mga bad, makatira tayo dito.
Yun. Siyang sniper. Siya ating sniper mga buds.
<laughs> Tira.
Sa pewter kasi yan eh.
Wala mga bad.
<laughs> Oh, wala yan sa pewter yan si Poy mga buds.
Yan ang sa pewter ang sa ano, sa GoPro. Hindi ako natuto.
Ang gawa namin si Judel, you know. Oh, Del, okay ka na dyan? Yeah.
Yes! As mga buds, safety.
<laughs> Shape ka dyan, oh.
Oo.
Oh.
Alright.
Hanap lang tayo ng ating matira.
Hanap-hanap lang.
Ang pangunahing matira dito mga buds ay pusit. Pusit na lumot. Yun mga buds, kung tawagin sa amin. Kulambutan. <laughs> Yun, tapat lang kami, no? Tabi. Rinig pa ang tao ng aso, ah. Sino kaya ang tao ng aso? Tayo?
Tayo tayo dito.
<laughs> Oh, dito yun, mga buds. Uy, tira na. <laughs> Dali, Del, laban mo Del. Oh, yun, oh, umata na mga buds, oh.
Abante din. Oh.
<laughs> Uy.
Mga buds, bata na.
Woohoo. Umata na, yun.
Yun. Ano?
Uy. Uy, uy, kalaki.
Hol.
Oh, mga buds, grabe kalaki mga buds, oh.
Oh.
Uy.
Oh, mga buds.
Oh, kalaki. Yun.
Oh. Del.
<laughs> Sa puter na kasi, boy.
<laughs> Dali na.
Yes.
Mga buds.
<laughs> Dali.
Alright. Ang ating unang huli.
Malaki. Unang huli. Unang tira ni Poy, mga buds.
Unang huli, oh, mga buds. Mga buds.
Laki.
Bumigla lang eh.
Jackpot tayo dito, ah. Malaki ah.
Ito, malaki oh.
Malaking pusit.
Parak-parak pa oh. Parak-parak na.
Yes, sarap yan. Sarap yan mga buds. Yun. Aroy. Oy. You know, mga buds, oh.
Sigurado na yan.
Sigurado mga buds. Sarap yan.
<laughs> Oh, dahil.
Adel. Ayos ka na, Del?
Aroy, dulom gid.
Oh?
<laughs> Yan, mga buds.
<laughs> Laki. Malaking pusit.
Kulambutan.
Walang buta, no?
Lumot.
<laughs> Dali.
Sigurado na yan.
Dali, Poy. Pewter talaga ni Poy, mga buds.
Mga buds. Si Paul talaga yan ang ano.
<laughs>
Wala mga buds. Ang legend.
Bumigla lang. Bumigla lang, Del. Bato, Del. At sa'yo, Del. Mas malaki.
Laki ng bato.
Hindi natin kaya ito. Mas malaki sa pusit, oh.
Malaki yan.
<laughs> Mas malaki sa pusit.
Kaya.
<laughs> Hindi natin kaya, no? Malaki yan, eh. Pusit lang tayo. Dali, unang tira mga buds.
Alright, mga buds.
Unang tira.
Tuloy na.
Tuloy-tuloy lang tayo dyan. Hanap-hanap lang tayo dyan. Meron pa yan.
Hanap lang. Medyo lumakas na.
<laughs> Lumakas na na konti. Dito lang yata banda po. Suran, wala. Mahina rin.
Ito.
Yun. Dalawa pa rin po. Ay, isa.
Yun na.
Del. Yun na, Del. You know.
Yun na. Oops, di na ka din. Yun na yan.
Huh.
Dito. Yun, mga buds.
Oh, yun mga buds.
Woo!
Woo!
Alright! Oh, malaki!
Ay, kulambutan na. <laughs>
<laughs> Ang inang.
Anak ng malaki. Yun.
Yun, ang anak ng malaki, mga buds. Yun, mga buds.
Anak ng malaki.
Yung kanina, oh, hindi na nabidyoan.
Yung mga buds, ang isda kanina tinira ni Poy. Biglang tumakbo ako, kabilis ng takbo ah.
Biglang na.
Tirahin ni Poy ah.
Malaki na. Nadali.
Hindi na nabidyoan mga buds yan. Kasama siya sa lulutuin.
<laughs> Sigurado na.
<laughs> Kasama siya mga buds sa lulutuin.
Mga buds. Taga-taga lang talaga to.
Tsaka lang talaga mga buds. Medyo naghangin-hangin ng konti mga buds eh. Yan. Medyo naghangin-hangin ng konti.
Alright. Malakas na.
Kasi na Poy, naghangin-hangin ng konti. Medyo nagkinis-kinis. Tuloy lang pa rin, tuloy pa rin ang ating paghanap ng ulam. Makaulam tayo nito.
Alam na to.
<laughs> Woo!
Sigurado na to.
Woo! Woohoo! Oy!
Makakatikim na tayo ng talbos ng puset.
Sigurado. Yan o.
Tikim na ng pangalan.
Ha?
Talbos ng puset.
Talbos. <laughs> Talbos na kabay.
Talbos ng puset.
Hanap lang ba? Hanap pa tayo, hanap, hanap, hanap.
Hanap na naman.
Oh, baka dyan sa unahan, meron.
Alright, tuloy-tuloy lang mga bads.
Okay. Mga buds, yun, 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 yun.
Set. Wow, di na.
Oh, tumakbo.
<laughs> Woo! <laughs> Bilis.
Bilis yun po ya. Mabilis mga buds. Payat yun.
Mapapabo. <laughs>
Hindi nagpaabot eh. Payat yun, payat. <laughs>
But,
Yun mga buds, oh, yun oh. Nagtabi yung tambilawan, inilawan namin sa laot. Talon-talon pa tabi, <laughs> diretso tabi. Tambilawan, yun oh, kupalak-palak oh. Woohoo!
sige.
Namarahan, namarahan, namarahan. Bato, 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 bato.
Diretso, diretso.
Bato, bato, hindi na makalis boy.
Hindi na makaya.
You know?
Sige.
Yun, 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 mga buds. Gatalon-talon, oh. Malaki na rin.
Yun, mga buds.
Yun. <laughs> Busy ka.
Hirang nangyari.
Inilawan, diretso-diretso yung talon patabi. Punta na natin, boy.
Yeah, babaan mo.
Boy.
<laughs> Baka makawala pa yan.
Punta na natin. Yun. Yun. <laughs> Talon-talon ka. Diretso ka sa tabi. Dali ka ngayon. Nasilawan sa ilaw mga buds eh. Kaya tumalon, diretso patabi. <laughs> Yung mga buds, oh. <laughs> Dali siya.
Alright.
Malaki. Yung mga buds, oh. <laughs>
<laughs> Anong nangyari sa'yo?
Ano nangyari?
Bakit nandito ka na?
Na-over sa talon. Oh, oh.
Nasa laot ka pa kanina eh.
<laughs> Ay, bari, ang dulo pa eh.
Bale?
Oh, ang dulo ng bunganga niya.
Yun.
You know, mga buds, oh.
You know?
Bale, bale yung dulo.
<laughs> Napasarap ka ng talon-talon ha?
Napasarap ng talon. <laughs> Diretso na.
<laughs> Woo!
Kita mo mga buds, oh. You know, lutay, di mo, kalayo po yay.
Layo oh. Ilang metro pa niya yan?
Layo ang builo niya. Punta dito sa walang tubig. <laughs>
Hingal siya mga bads oh.
Laki. Swerte natin ah. Yun. Mga buds.
<laughs>
<laughs>
Mga bads, sigurado na talaga to.
Sigurado talaga boy. Yung kanya.
Oh, dahil ayos, bakit pa natin habulin?
<laughs> Bakit pa natin habulin? Sa tabi na pala ang gusto niya. Nauna sa tabi.
Nauna na.
<laughs>
Bakit na kayo sa laot? Dito tayo sa... <laughs> Sabi na, huwag kayo sa laot.
Yun mga buds.
Delikado yan.
<laughs> Delikado dyan.
<laughs> Mga bads oh.
Malaki.
Woo! Mga bads, alright.
<laughs> Malaki.
Patay natin ilaw. Yun, mga bads.
You know? <laughs> Laki boy.
<laughs> Woo! Grabe oh.
Malaki.
May ilang kilo kayo ito, Paul?
No? Siguro eh.
Dalawa?
Takansya mo. Meron siguro.
Mga dalawa siguro no?
Oh. Oh, mga bads oh. Laki oh.
Mga bads oh. Hmm?
Ang bunganga niya oh.
Siptin ano? Hawakan na natin ito.
Bale yung dulo. <laughs> Bale yung dulo.
Bali ang dulo. Yan!
<laughs>
Yan! Nasubrahan ka ha? Kala mo ha? Dagat pa yon? <laughs> Sa tabi na pala.
Dagat pa. Tabi na. Dali siya boy.
Adel!
Dali del.
Sigurado na to.
Ha?
<laughs> Ano nangyari?
Dali na siya.
Hindi.
<laughs> Dali.
Sigurado na mga buds.
Sigurado na to.
<laughs>
Gapaluto ano dahil? <laughs> Kalayo tinalunan niya eh. <laughs>
Alright.
Kasama mo ng malaki, malaki ka rin, you know?
Yan.
Yun. Laki del.
Sigurado ka ngayon.
<laughs> Nagulat siya sa ilaw eh, pag ilaw eh. Sabi niya, silaw!
Sigaw!
Huwag mo akong ilawan! <laughs> Diretso sa tabi mga buds, oh. Doon na nagpunta sa walang tubig. <laughs>
Apa?
Ulam siya.
Nakatalon pa kaya ito?
Hindi na yan, boy. Hindi na yan.
Oo? Oo?
Hindi na yan.
Natalon pa?
Ha?
Eh? Hindi.
Swerte.
Swerte mga buds!
Dale. Dale yung ano.
Bilaw sa tabi.
Sarap yung mga buds.
Tabang-tabilawan. Adal, iba yan adal.
Bawa nga din. Sarap yung sabawan. Sabaw yan.
Baw, kilaw?
Sabaw, kilaw, prito, ihaw.
<laughs> Prito! <laughs>
<laughs> Salta ka man sa tabi. <laughs>
Uy, kanami oy masabaw nito oy. Sigurado.
Kalaki ng bilawan. Yun! Atras del! Yun! Kalaki! Sapul, dalawa na! Oh, sapul.
Yes! Ganso, ganso, ganso.
Headshot, boy.
Jat.
Headshot. Oh, sapul. Mga buds, kalaki ulit mga buds. Kalaki ulit. Dali na naman. Woohoo! No, mga buds, oh. No. Kalaki. <laughs> Woo!
Alright! <laughs> Woo! Alright! <laughs> Mga buds!
Kalaki mga buds.
Woo! Woo!
Kalaki yung bilawan, oy. Dalawa na.
<laughs> Mga buds! Woo!
Ayun. Jackpot tayo ngayon mga buds.
Jackpot oh! Headshot ba?
Dali, boy. Sabi pa eh.
Uy!
Woohoo!
Thank you, Lord!
<laughs> Nakadalawa tayo ha.
<laughs> Nakadalawa tayo. <laughs>
<laughs> Dali siya mga buds.
Yan, oh.
Woo, swerte tayo, boy. Dali.
Nadali na ang kanyang asawa.
<laughs> Nadali na. Kalaki sa isa, boy.
Nagalit. <laughs> Nagalit.
Saan kalaki sa isa? Parehas yata.
Yes.
Ha?
Nag-asawa yata to.
Siguro?
Hmm?
Oh, parehas sila eh.
Hmm?
Pero kalaki. <laughs> Headshot mga buds, oh. Yung tao, oh.
Headshot mga buds, oh.
Sintro, boy.
Diyan na tumago yung ulo niya di sa unahan eh.
Pantok talaga itong sniper. Del!
Ayel!
Ano, Del?
The best ka talaga Timonel.
Ano ka dyan? <laughs>
<laughs>
Dali! Jackpot tayo ngayon!
Dali mga buds. Hmm?
Hello mga buds. Okay na po kami.
Oh, dali. Ba't ito?
Del, ba't Del?
Tara, tara.
Lampas na. Ano? Lampas mo.
Uwi na po kami mga buds. Ano na rin, medyo nag hangin-hangin na konti. Kaya hindi na mahalata masyado yung titirahin. So nakadali na rin. Sa wakas. <laughs> Nakabawi rin tayo, you know, mga buds, oh. Dalawang malalaking tambilawan.
Ambit
You know. Mga buds, oh. Papusit. Isa, malaki oh. Ano yan, 1 kilo yung isang pusit nila, oh. <laughs> Saka yung tambilawan na dalawang malalaki. Okay, sarap nito mga buds. Lutuin natin yung bukas. Umaga kasi gabi to eh.
Ito.
Bukas na ng umaga ang luto. Lutuin namin yung bukas mga buds ng umaga.
Higop, higop na sabaw niya.
Higop to. <laughs> Uwi na po kami mga buds.
Oh.
Yan. Palalim na rin eh oh. Palalim na rin. Yun. Tapak. Dito na tayo, nakarating na po kami.
Oh.
You know?
Sabi.
Ito yung bangka natin mga buds oh. Nakabalsa. Yan.
Mag-ridak.
Nakagrahe. <laughs> Mapapalabang ka
Sa darating.
sa darating na bakbakan. <laughs> Abang-abang ka lang dyan.
Rating na pulutan.
Yan. Ang masarap na sinabawan. You know? Malaking tambilawan. Yung pusit. Oh, go. Layo po ya. Sarap yan mga buds. Sabawan natin bukas.
Sabaw.
Ayun. Poy no. Bukas na po.
Yes po mga buds.
Bukas natin sabawan yan.
Bang bukas.
Tulog muna po kami mga buds.